Marso 11, nandito po tayo sa Barangay San Antonio, bayan ng Cuyapo, at meron po tayo makakapanayam na nakatanggap po ng ayudang bigas mula kay Gobernador Oyie Umali. Magandang hapon, Kuya Eddie Nicanor.
Magandang hapon din po, sir.
Kailan niyo po natanggap yung bigas na galing kay Governor Oyie Umali?
Kahapon po, sir.
Hapon.
Nang gabi na, sir, ako, hindi na hapon.
Ano yan, hinatid ba sa baybay o meron kayong pinuntahan na bigayan ng bigas?
Malampas alas 7 na. Doon sa plaza mismo, sir.
Sa plaza.
Oo.
Yan. Ano masabi mo?
Ay, ang masasabi ko, sir, magulo. Wala sa ayos ang pagbibigay nila.
Bakit niyo po nasabi?
Eh, siyempre, walang upuan, sir. Dapat, ang gulo talaga, sir. Dapat sana sa kalsada. Dati sa kalsada. Kung bakit doon ginawa.
Sa plaza.
Oo, sir.
Ngayon lang ba ginanap ang pamamahagi ng bigas sa plaza? Ngayon lang ba?
Oo, sir. Ngayon lang po.
Dati naman eh sa kalsada.
Panay kalsada po, sir. Opo, sir.
So doon po sa plaza ay pakita rin nga po bakit naman magulo kung sa plaza namahagi.
Yung pagkukuha na, sir, ng bigas nung sinabing pila-pila na, yung gitgitan kung ano na, magulo, wala sa ayos. At saka yung walang mga stub, sir, madami.
Meron po nabigyan na walang stub.
Hindi po, sir. Walang stub, kaya walang nakuha.
Merong mga hindi nabigyan ng stub.
Oo, sir. Oo, sir.
So hindi po lahat ng kabahayan dito sa San Antonio ay nakatanggap ng bigas.
Opo, sir, ito na lang, oh. Pinsan ko at saka yung pamangkin ko sa likod, wala.
O, ano po ang maimumungkahi po ninyo sa susunod na pamamahagi ni Governor ng ayudang bigas?
Ang maimumungkahi ko po, sir, dito na sana sa kalsada para hindi magulo. At saka lahat yung nakalagay na kwan, yun. At saka dito sa barangay sana.
Nakalagay na
Yung mga pangalan kako, may lalagay lahat at sa barangay nila ikukuhan, hindi yung hindi nakaupo. Oo.
hindi po ba ito coordinated kay Kapitan Llanes?
Eh, wala naman po doon, sir, siya.
Wala si Kapitan.
Oo.
Nung oras na namigay ng bigas si Governor, hindi ba alam ni Kapitan?
Wala po, sir. Yun ang hindi ko alam, sir.
So wala siya.
Oo, wala siya.
O sige po, maraming salamat, Kuya.
Oo. Opo, sir.